Papunta na nga kami sa room namin. Dito lang to sa Bakasyunan Resort sa Tanay. Magsiswimming nga kami. Hindi namin alam na uulan pala. Hindi na namin makancel at 3 weeks na kaming nakabook sa resort. Hindi ko na pala na-videohan ang papunta namin kasi nagdadrive nga ako. Tamad naman mag-video mga kasama ko. Ang ganda ng view dito. Kung mahilig ka sa kalikasan, magugustuhan mo ito. Ito na nga ang loob ng kwarto namin. Ang dami na kaagad kalat ng mga kasama ko. May dalawang kama, apat kasi kami, ang asawa ko at ang dalawa kong anak. Ayan ang anak kong lalaki, nakatalukbong ng kumot at ayaw magpakuha ng video. Umakyat na nga kami dito sa swimming pool at gusto na namin maligo. Bigla na naman umulan kaya sumilong na muna kami dito sa resto bar. Naisipan na lang namin na magmerienda na muna habang nagpapatila ng ulan. Tapos na nga kaming magmerienda pero hindi pa rin tumitila ang ulan. Kaya napilitan na kaming lumusong sa swimming pool kasama ang anak kong babae. Hapon na nga kaya medyo malamig na ang panahon, umuulan pa. Kaya hindi rin kami nagtagal, umahon din kami kaagad at nanginginig na ako, mahina na ang katawan ko sa lamig. Bumalik na lang kami sa aming room.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So a negative.
At gabi na nga, kumain na muna kami ng hapunan at nagpa-picture muna kami bago kumain. Pagkatapos namin kumain, naisipan namin mag-take out ng San Mig, tsaka pulutan at magsyashot puno sila sa room namin. Nagshot na nga sila at kwentuhan bago matulog. Hindi pa nga pala ako makasyat at tumataas ang uric acid ko. Kapag ako umiinom ng alak, namamaga pa ako. Hindi ako makalakad, kaya hindi na muna ako umiinom. Tinitiis ko na muna kahit ako'y inom na inom na. Pangalawang araw na namin dito sa resort, pagkatapos namin mag-almusal, naisipan na namin mag-swimming. Dito naman kami sa baba na swimming pool. Meron din kasi swimming pool sa taas. Doon kami nag-swimming kahapon. Kaya ngayon dito naman kami sa baba. Naligo na rin ang asawa ko.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing.
Sa mga nagtatanong nga pala kung magkano ang aming bayad, 5,000 ang bayad sa aming room kasama ng entrance fee. Nag-check-in kami ng 1:30 ng hapon at nag-check-out naman ng 11:30 kinaumagahan. Libre nga lang pala ang accommodation namin. Salamat sa Bakasyunan Resort. Hanggang sa muli. Bye!
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no